May nabibigay ng sabon kahapon sa gilid ng kalsada, pinapara nila lahat ng dumadaan. Pati kami pinara, sabi ko ano ta. Habang inaabot sa akin ang sabon sabay sabi ma'am ID lang po. Sabi ko ID. Akala ko ipapakita lang ang ID, ibibigay na ang sabon. Pagkakita niya sa apelyido ko, sabay sabi hala pareho po tayo ng apelyido, taga saan po kayo tita? Sinabi ko naman lugar ko, sabi niya hala tita magkaanak tayo, anak ako ni Vicente at ni Nora, kilala mo ba sila? Sabi ko oo. Habang nagtataka ako, sabay bigay niya ng sabon na nasa plastic, sabi niya sa inyo na tita, ito dagdagan ko pa ng isa, huwag ka maingay ha, ikaw lang ang bibigyan ko niyan kasi magkamag-anak tayo. Ako naman takang-taka, nung kinuha ko na ang sabon aalis na sana kami. Sabi niya tita 600 lang yan, tulong na rin sa pag-aaral ko. Sabi ko ha, may bayad pala ta. Nako wala akong ganang halaga, sabi niya kahit magkano na lang, binigay ko ang 50, sabi ko yan lang ang pera ko, sabi niya baka meron ka pa pera dyan, dagdagan mo naman tita, tulong mo na rin sa akin. Para makapagtapos ako sa pag-aaral. Sabi ko nako pasensya na wala akong malaking pera, allowance lang ta. Sabay bawi niya sa sabon, tita pasensya na lugi ako. Binigay ko tas binawi ko din ang 50. Umalis na kami. Tas nagtawanan kami ng asawa ko, ang galing ng mudos. Biglang naging tiyahin niya ako at biglang naging kamag-anak.